So ngayon ay Sabado na, no? So 5:43 ng umaga. So sige, analyze natin yung mga trade natin kahapon. So meron tayong 5 trade kahapon. So kung andun kayo sa Forex group ni Sir Bibiano, no? So no, na-post ko doon yung trades ko. So first one is ito, which is ito. Next is itong maliit na to. Yan. Ito. Yan, which is ito. The next is ito. Panalo tayo. Sell order. Next is, ayan, which is ito. Then, last trade natin kagabi, ito, which is, ito, trade na to. Alright. So, ito sa first trade ko kagabi, no? Ito. Actually, Thursday pa to, no? Or Friday ng gabi. Friday ng gabi ito. Friday ng gabi ko to kinuha, no? Then, nag-base ako dito sa, ito, sa 4-hour support. Yan, ito. Meron kasi tayong 4-hour support. Dito, nag-tap siya dito, no? Meron siyang tap dito. Then, tumaas siya. Then, nag-pullback siya. Then, dito siya sa may EMA banda. Kaya yung thinking ko doon, baka mag-tap na siya ulit dito sa may EMA, tapos tataas naman siya. Pero kung ako lang, no, kung babalikan ko tong trade na to, low quality tong trade na to, no? So, hindi maganda kasi gabi na. Tapos, hindi ko to nabantayan. And also, kung makikita nyo, no, napaka-late na ng entry ko, no? So, andito na. Maganda sana kung andito pa ako nakapasok, no? Sana kung dito ako nakapasok, na nakuha ko tong high na to, no? But since na-late ako, no? So, late ako nag-entry, para sa akin, hindi maganda tong trade na to. So, dapat hindi tayo, or dapat hindi na ako ulit ng mga ganitong trade, mga late na na trade. Kaya yun, nakatulog ako hanggang sa mag-umaga. Think dito na yung umaga yan, dyan. Kasi merong gap yan. Then, hinayaan ko lang, no? Pero, minove ko na yung stop loss ko. Kasi originally, andito yung stop loss ko. Dito yung stop loss ko. Tapos, kinabukasan, no? Kanina umaga, or kagabi, or kahapon ng umaga. So, minove ko yung stop loss ko dito sa low na to. Diyan. So, dito na siya na-stop out. Then also, while ongoing yung trade na to, no? Ito, tinake ko tong trade na to. Meron tayong buy order dito, no? Kasi ang thinking ko dito, no? Meron tayong consolidation dito na part, no? So, actually, ito, hindi na nga ito, wala akong mga levels na sinet up para dito, no? Ang ginawa ko lang talaga is nagbase ako sa support na area. Check natin yung 15 minutes. Ito na yung pangalawang trade ko. Dito, yan.
Dito pala. Yan. So, meron akong support dito. Yan. Yung support na yan. Ito. Yan. Minor support lang naman. Yan. So, check natin yung 1 minute. Oh, wait lang po. Then, actually, sa pangalawang trade ko, no, hindi din ako nagandahan sa pagpili ko ng trade na to. Hindi maganda para sa akin. Kasi parang naging impulsive lang siya na pag-buy. Pero, yun na nga, kasi meron naman akong nakitang consolidation. Meron akong nakitang minor structure. Kaya, nag-place ako ng buy order dito. So, ang thinking ko dito, no. So, since pa-downward siya, meron siyang consolidation, no? Consolidate siya dito. Then, merong, nag-try siya i-pull pababa ulit. Then, tsaka siya tumaas. So, ganyan yung thinking ko. Kaya, ito, meron din akong black box, no? Para sa aking entry sa 1 minute. So, meron siyang black box dito. Then, meron tayong malaking bull, no? So, nag-close siya above 50. No? Kaya ako nag-enter dito ng trade, no? So, actually, sakto yung trade natin, no? Saktong-sakto lang yung trade natin. Kaso, ang isinet ko na level kasi dito is dito sa for take profit dito. Yan, yung level na yan. No? So, meaning lang yan, no? Hindi pa yan talaga yung pinaka bottom niyan kung saan siya magre-reverse, which is andito nga pala, no? So, yun, no? Yun lang naman para sa trade na to. Actually, kung dito tayo nag-set ng take profit or dito, okay na sana yun. Kaso, meron lang akong certain take or certain risk reward ratio na pinili doon. Just malaki nga, no? Malaki nga siya. Okay, looking back at it, no? Try natin dito kung 1:2. Pwedeng pwede na nga sana talaga. Kaso at the time, no, dito yung naset ko. Hindi ko lang din alam kung bakit. Pero I think, para sa akin, hindi siya masyado magandang trade kasi medyo nakukulangan ako, no, sa basis ko kung bakit yan yung pinili kong setup. No? So that is the second trade. Now sa third trade naman tayo, no? Okay, sa third trade natin, to be honest, no, sa third trade natin wala naman ako hindi ako nakapag-set ng kung ano mang level, no? Kung meron bang support, meron bang resistance level, or yeah, kung meron bang SNR level. Check natin saan ba yung banda. I think andito yung banda. Yes, dito banda. Ay, wait lang po. Minutes. Yes, wala talaga akong nakita dito na. Wala akong nakita anumang level dito, no?
Ang basis ko lang dito, no? Ang basis ko lang dito kasi from here kasi sa 1 minute time frame tayo. Wala kasi dito sa portion na to, no? So meron tayong nangyaring consolidation agad dito. Again, same lang siya, no? Meron lang siyang fake out ng bull, then bumaba siya ulit, nag-consolidate. Bumaba siya, take out ng liquidity, no? Ito, liquidity, tinake out niya, then tumaas, saka siya tumaas, tumaas, tumaas. Napaka-sharp ng taas niya, no? So meron siya napaka-sharp na taas. So kung titignan natin dito, no? Nagkakaroon siya ng sharp na, yan, dito sa 5 minutes lang tayo tumingin. Nagkakaroon siya ng mataas na movement, no? Sudden burst na movement. Pinaka nangyayari dyan, no, is most of the time nako-correct yan kasi isa yung imbalance, no? Isa yung imbalance, kaya most of the time pag meron tayong makikita mga signs, which is papakita ko sa inyo mamaya, i-correct talaga yan. Kung tataas siya ng napaka-sharp, mababa din yan kaagad para ma-correct, no? So tumingin ako sa 1 minute, no? Looking ako sa 1 minute ng time na yun, ino-obserbahan ko lang yung pagtaas niya. So yun, napaka-sharp nga. No, ito, bang, bang. No? Ah, hindi pala yun. No, hindi pala ito. Ito, yun, puro bulang siya, no? Pataas siya na pataas. So meron na tayong fuel dito. No, dito, taas, consolidate, take out liquidity, taas, fuel, taas. Napaka-sharp. The next ko tinitignan dito, na-observe ko, no? No? So meron siyang, ito, meron siyang wick, no? So bumaba siya, bumaba. Then meron siyang consolidation. No? Meron siyang consolidation. So meron siyang take out ng liquidity at saka siya bumaba ng meron siyang malaking bull candle dito, no? So kung ma-observe nyo, same lang yung thought process natin kanina dito. From mataas, pababa na pababa na pababa na pababa, no? Dito. So meron siyang consolidation, consolidate, consolidate. Meron siyang take out ng liquidity, no? Ito liquidity na to, tinake out niya, no? Then tsaka siya tumaas, no? Same dito, mataas, sharp na pagtaas, no? Then bumaba, meron siyang liquidity, meron siyang consolidation. Then meron take out ng liquidity, itong portion na to, itinake out niya, no? Then at saka siya bumaba, no? So kung mapapansin nyo, yun lang yung parang paulit-ulit na nangyayari, no? So i-observe nyo yan, guys. So meron siyang sharp na movement, meron tayong liquidity, meron tayong consolidation, meron tayong take out ng liquidity, then reversal. So yan ang tandaan nyo, no? Move. So ito, no? Ito yung lagi nating, oh, i-observe nyo lang muna, guys, no? I-observe kasi based sa akin, no? Based sa na-observe ko, ito, maganda, napakaganda. Paulit-ulit na ito, paulit-ulit. Yan. Then pagsamahan mo pa ng ganito, no? Napakalaki ng probability, guys, no? So yan lang yung trade ko. Para sa third trade ko, no? Meron siyang sharp, no? Ito yung pinaka first factor ko bakit ko ito i-consider. Sharp turn, ay sharp na movement kasi siya eh. Then meron siyang consolidation.
No? So, next na inantay ko dun is mag-take out siya ng liquidity, take out niya to. So, nangyari nga, then bumaba siya, no? Bumaba siya. Pag walang nangyaring liquidity take out dito, no? Pag hindi ito nangyari, then tsaka, for example, dito lang siya, then bumaba siya. Possible na hindi ko to na-take na ang trade na to. Kasi ito lang yung inaantay ko, no? Yan, liquidity take out. Or liquidity grab. Yan. Liquidity grab. So, pag meron kayong ganito, or meron kayong ganito, then meron kayong ganito, then meron kayong ganito, plus meron pang ganito, malaki ang chance na reversal. If meron kayong tatlo na ganito, then walang ganito, so nasa sa inyo na yan, no? Kung iti-take nyo yan, or magsi-stick kayo sa ganitong equation, no? If itong tatlo lang, no? So, pwede kayong mag-take, no? Pwede nyo i-take pa rin. Pero sa akin, depende, no? Pag merong sharp, pag merong ganito, kasi imbalance yan. So, pwede kayo i-take. Pero kung di naman siya gaanong pasado para sa inyo, no? Tapos, meron lang siyang ganitong tatlo. So, be cautious lang, no? So, nasa sa inyo lang yan. So, no, napakaganda yung drop nito, no? Yan. Take profit ko dito lang sa retest na to, retest. No, meron siyang, or pullback. No, pullback, no? Dito lang yung take profit ko. Okay, so next trade naman. Next trade sa pang-apat na trade natin. Yan, meron na tayong key level dito. Ang pinaka naging key level ko dito, no, is ito sa daily na or resistance. Resistance yan, sorry po. Daily resistance. Yan. Check natin yung daily candle. Ito na yung daily resistance. Yan. Diyan yan yung daily resistance. So, pag take ko ng trade na yun, andito pa yung candle, no? Dito pa na level yung candle. Sige, so punta tayo sa 5 minutes na lang. Ang napakaganda din dito, no, na hindi ko pa nakita, no. Meron pala tayong downtrend na line. So itong line na to, no, actually late ko na to na draw, late ko na din to napansin. Kasi dito lang ako tumitingin, no, ganyan, ganyang zoom lang ako nakatingin. So sa higher time frame naman, for example sa 4 hours, yan lang din yung nakikita ko, no. Ganyan lang din. So kumbaga hindi ako nakapag-zoom out, no. Hindi ako nakapag-zoom out kaya hindi ko to napansin tong trend line. Meron na palang nabubuong trend line, no. Kung titignan <clears throat> din natin sa 15 minutes, no. Ganito lang ako tumingin, no. Yan, ganyan lang yung pagtingin ko. So hindi ako zoom out, no. So key takeaway ko din dito, no. So ugaliin din natin, no. O dapat ugaliin ko din na mag-zoom out din para meron ako general idea kung ano ba yung trend, no. So alam ko naman, no, na meron talagang downtrend dito. Pero hindi ko lang talaga nakita ito, magandang mga touch points, no, ng trend line. So yun, na-miss out ko lang, no. Okay, so balik lang tayo sa trade natin. So from the daily support or daily resistance, yan, meron tayong daily resistance. Okay, tignan nyo guys, ha. Tignan nyo yung equation natin. Yan yung equation natin.
Yan. No? So, meron na tayong key level, no? Meron tayong daily resistance. Ito, wag niyo muna pansinin 1 hour resistance kasi hindi ko pa yan na-draw nung time nandito pa yung price, no? Daily resistance, strong key level, no? Meron tayong movement in one direction, no? Pataas. No? Pataas, no? Kung makikita nyo, oh, from here, I think meron news dito, pataas, pataas, pataas. Check, strong key level, move in one direction, check. Consolidation. Tingnan nyo guys, consolidation. Yan, consolidation guys. Check. Liquidity grab. Tinake out niya yung liquidity na to. Liquidity grab guys. So check. Ano mangyari pag kinumbine mo to, no? Reversal guys. Reversal. So wait lang kung saan ko ba tinake tong trade na to? I think dito, no? Wait lang. I think napa-early ata ako ng enter dito, no? Kasi dito ako nag-enter ng trade. Meron akong black box. Meron akong black box dito. Yan. I think aggressive yung entry ko dito, no? Dito. So meron siyang rejection, baba, pullback, baba, no? So at that time, no? At that time, no? Hindi ko pa talaga naisip, no, na possible na magantay pa ako ng liquidity grab. So naging aggressive yung entry ko dito. Kasi ito yung sinabi ko dito, no? Ito sinabi ko, no? Actually kanina ko lang talaga kagabi ko lang talaga na formulate itong pattern na ito, no? Ito. Yan. So at the time, no, ang thinking ko talaga dito is nag-set up ako ng structure ng kataso, no, para sa entry ko. Then yun, itinake ko na talaga. So ano, antay lang ako, antay, which is tama nga, no, based sa formula natin. Meron siyang liquidity, good sign. Meron siyang take out ng liquidity, good sign. Then tsaka siya bumaba, no? So actually at the time, ang iniisip ko lang din is saan yung stop loss ko, no, na kung saan hindi siya matatamaan pag meron talaga siyang fake out or liquidity grab na mangyayari, no. So yan lang yung inisip ko kagabi. So late ko na talaga na-realize or late ko na reflect, no, naka-reflect yung ganitong formula natin na na-formulate, no, na-realize. So ang take profit ko lang dito, no, is andito lang, dito lang. Ang pinaka naging thinking ko dyan is kasi meron tayong EMA dito na, ito EMA na to. Kaya pagkapunta ng price dyan, no, nag-manual na stop, nag-manual na take profit na lang ako, no. Pero kung titignan nyo guys, sabi ko kanina, no, strong key level, daily resistance pa nga yan, no? Daily resistance, napakalakas na level niyan. Daily resistance, movement in one direction, liquidity grab or consolidation, consolidation, liquidity grab, tsaka siya bumaba, no?
So, siguro kung kanina na-instill na to, na-instill na talaga sa utak ko, no, itong equation na to, itong formula na to. Siguro yung entry ko, no, yung entry ko ay nandito, ito sa red na candle na to. Yan. Kasi antayin ko matapos yung liquidity grab or antayin ko ma-confirm na liquidity grab talaga to at hindi ito movement upwards. So, meron siyang malaking red na candle. So, kung ako, no, ulitin ko yung trade na to with this in mind na, no, strong na talaga sa isip ko. Dito ako mag-enter ng trade dyan sa pulang candle na yan. So, yun ang pang-apat na trade natin. Then lastly, sa last trade natin, yung last trade, yun, meron tayong key level, no? 1 hour support. So, check natin 1 hour support. Yan, dito. Yan yung 1 hour support, no? So, zooming in, 1 minute. Sana yung 1 minute natin. Loading yung screen. Yan. Yan, 1 minute. So, tingnan nyo guys. So, meron tayong, again, meron tayong movement in one direction. Meron tayong consolidation. Meron tayong liquidity grab, no? Ito, itong liquidity na to, no? Na take out. So, bumaba siya, no? Take out ng liquidity, then movement, pataas, no? So, hindi ko lang talaga na-observe, no? Na ito na pala talaga yung pinaka-movement niya bago siya bumulusok. Yun guys, oh. Yan. Bumulusok na talaga siya pataas, no? So, yung, actually, I think, kakatapos ko lang, itong time na to, itong mga time na to, ito, hindi ako nakatingin sa chart kasi, of course, nagpe-prepare tayo, no? Gabi. So, prepare tayo before tayo matulog. Ganun. So, yung mga typical na ginagawa, no? Bago matulog, nagpe-prepare. So, I think, nakatingin ako sa chart, I think dito na sa portion na to, dito. No? Then, paalis-alis lang, patingin-tingin, until such time na pumunta dito, no? Or ito. Na-observe ko na dito yung, ito, double bottom. Meron na akong observe na double bottom dyan. Yan. Then, meron siyang malaking green na candle, no? So, meron akong, sa isip ko niyan, sige, buy na talaga to. Tataas na talaga to. Kasi malaking indication itong green na candle na to. So, nag-set up lang ako, nag-antay lang ako ng block, ng structure ng kataas sa black box, no? Yung kataas sa black box natin. Then, ito, resistance support, 50%, close above 50%. So, nag-antay lang ako ulit, antay ng antay. Until such time na pumasok itong candle na to. Then, tumaas. So, dito ako nakapag-take ng order, no? Place order. Kung ako lang, no? Kung ulitin ko lang. Or sa mga susunod ko na mga trade, tatry ko na mas magiging aggressive yung entry ko. Kasi hindi naman ako consistent. Meron akong mga trades na dito pa lang, naka-entry na ako. Or dito pa lang, or dito, or medyo late na ako mag-entry. Hindi naman ako, wala naman akong iniisip na iba. Preference ko lang talaga minsan kung pasado na sa taste ko, no? Sige, entry ako. No? Or kung minsan din, ang gusto ko lang din mag-antay, no? Para sa mas confirm, to further confirm pa, no? Pero kung i-reflect din agad na ulit natin yung trade na to, no? Same lang yung formula, no? Sana yun, formula natin. So, move natin dito.
Yan. Tingnan nyo guys. Napakaganda guys. Strong key level, 1 hour support. Movement in one direction. Itong movement ito. Yan, movement in one direction. Then, consolidation, no? Consolidate, consolidate. Consolidate. Take out ng liquidity. Liquidity grab. Look guys. Liquidity, liquidity, liquidity grab, oh. Take out niya. Itong mga liquidity na to. Then, equals reversal. Boom. Reversal. Napakaganda guys, no? Napakaganda. Napakaganda talaga. Sige, so observe na lang din natin. So, yun na yung trade natin, no? For kahapon, last trade natin kahapon. Then, yung pinili ko na stop or take profit is dito lang, no? So, above dito, ito naman yung pinaka malapit na support. So, nag-move lang ako up dito. Dito yung take profit ko na isinet. So, yun na guys. Sige, observe na lang tayo ng iba pang mga areas, no? Kung saan ma-apply natin ito. Yan. Pwede din actually ito dito, no? Yan, dito. Dito. Pwede din actually ito dito. Pero hindi lang siya ganong kalinis tignan, no? Strong movement downwards, liquidity. Wala lang siyang liquidity grab, pero meron siyang reversal. Dito din, no? Pwede din dito, no? Diyan. So, movement upwards. Movement upwards. Boom, bam, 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 bam. Then, meron siyang liquidity. Liquidity, liquidity, liquidity. Ito. Liquidity grab. Bang, bang, bang. Take out liquidity. Then, reversal. Then, strong key level. Ito, itong trend line na to. Kung nakita ko lang talaga to, no? Kung nakita ko lang to, kung na-draw ko lang tong trend line na to, then strong na talaga sa isip ko itong equation na to. Naka-instill na talaga. Then, naka-observe lang ako dito, no? Siguro naka-enter ako sa trade na to. Based on my preference, ha? Dito siguro ako nag-enter. Diyan, sa pulang candle na yan. No? Kasi, yun, na-confirm na, no? Strong movement upwards or strong movement in one direction, liquidity or consolidation, liquidity grab, strong reversal equals reversal. No? So, napakaganda guys. So, okay, so advice ko sa inyo guys, no? So, observe nyo lang muna ito. Yan, observe nyo lang muna ito guys sa mga next week natin na trade. So, pwede nyo i-try guys, no? Pakunti-konti lang muna ng mga lot size para ma-observe nyo lang. Strong key level, move in one direction, consolidation, liquidity grab equals reversal. No? So, yun lang guys, no? Napakahaba na ng video natin. Dito sa recording ko, 32 minutes na tayo. So, yun lang guys, and see you next week guys. No? Maraming salamat.